Medyo hindi na rin po maganda ang kondisyon na matagpuan ang katawan ng isang 20 anyos na lalaki sa gilid ng creek sa North Caloocan City. Ayon po sa kaanak ng biktima na pag-alaman lang na pupunta sa kanyang kasintahan, subalit hindi na po ito nakabalik. Ibabalita po yan ni Jimboy Tijano. Jimboy!
Naaagnas na ang katawan ng isang 20 anyos na lalaki nang madiskubre ito sa bahagi ng creek sa Barangay Bagumbong, Caloocan City nitong December 1. Halos hindi na ito makilala nang ma-recover ng mga otoridad dahil sa matagal na pagkakababad sa tubig. Batay sa naging salaysay ng kaanak, kasagsagan ng pag-ulan nang umalis ang biktima noong hapon ng November 29 upang puntahan sana ang kanyang kasintahan sa katabing barangay. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, tila napaingganyong maligo sa creek matapos mapansin ang ilang kabataang naliligo roon. Mabilis ang ragasan ng tubig sa creek dahil sa ulan at pinaniniwalaang inagos ang biktima hanggang sa ito'y malunod. Labis ang dalamhati ng pamilya sa sinapit ng kanilang mahal sa buhay habang nagpapatuloy ang beripikasyon ng otoridad sa eksaktong sanhi ng pagkamatay.
Nalaman po agad yun ng purok leader na nakakasakop sa area, pinaalam po ng mga residente. Tapos binabaan naman po agad ng mga purok na respondehan, kaso wala na rin po. Sa mga panahon ng ganun, sana po hindi na mangyari na sumubok ng mga ganong bagay na tumalon. Unahin po muna yung kaligtasan ng sarili.
Jim Tijano para sa 100% Balita.